Good morning, everybody. Nagtimpla akong vitamins. Ah, kahit umulan, sige, vitamins mo na. Pag kasi umulan, hindi na ako naglalagay ng inumin na may vitamins kasi nalalagyan ng tubig ulan eh. Pero this time, lagyan ko na kasi matagal na silang di umiinom ng juice nila. <laughs> Kaya, timpla na ako. Oh, kita nyo naman. Kagabi yan, kagabi. Kapag gabi, sinataob namin yan lahat. Inaano namin sa tubig. Yung binabanlawan lang sa tubig, di na sinasabunan. Pero once or twice a week sinasabunan yan. Binabrush. Pero pag gabi, binabanlawan lang sa tubig para hindi lang marumi. Tapos tinataob dahil, di ba sa palaka, yan, palaka, daga. Yung mga daga, iniimbestigahan nila yan kung may mga natirang mga pagkain. Ngayon, kapag meron, kakainin nila. Yung mga mugmug. Pati yung mga palaka, kumakain ng pellets. Nakakapagtaka man. Pero nakita ko na sila. Nakita na natin sila, di ba?
Mm.
Sasampa sila sa kainan ng manok na may tira pa yung kakainin nila. Imagine, pati palaka kumakain ng pellets. Bigyan na natin yung mga boys muna. Dati di ba namumutla yan? Di ba?
Mm.
Oh, ito yung binibigay namin para hindi siya namumutla. Meron na ako sa bulsa eh. Ganador Max.
Nang dahil sa ganador na yan, nagkaroon ako ng lemon.
Oo. Oo, dahil sa Ganador Max. Yan, namula na yung mukha niya, no? Humahabol na siya sa kanyang mga kuya.
Mhm.
Bata pa kasi niya. Ikaw, kumain ka na. Yan ang lemon ni Aling Mimay. Ang poging lemon.
Oh, gusto nilang kumain, oh. Ingay na.
Lahat halos yan. Successor na kinakain niya, pati yung nandun sa breeding. Pag, ito yung sinasabi ko, mahagip ng camera yan.
<laughs>
Yan. Pag umaga, ganyan ang senaryo. Malinis. Ang aming manukan, nawalis yan. Pero siyempre, kagabi, may malalaglag ng mga dahon dyan. Ito, si Batman. Ever Magana. Sa lahat ng mga alagang manok, yan lang ang ano, nakitaan ko na mula bata siya, hindi siya nagbago sa pagkain. Sa mga girls naman, may mga ganyan din na malalakas kumain, mahinang kumain. Ito, si Buttercup. Yan. Tingnan mo sa baba. Yan, malakas kumain yan. Isang buo ang kanya. Isang ganito.
Isang? Ah, ganyan.
Isang buo.
Buttercup.
May mga nagtatanong kung saan ko nabili to. Tingin kayo sa ano, sa Shopee or sa Lazada meron ito.
Dati mura lang yan eh.
Sa TikTok wala eh.
Ne.
Tumingin ako sa TikTok. Oh, dati mura lang to. Ngayon,
5 ata 100 na, di ba?
oo, medyo pricey na ngayon. Siguro dahil sa ginagamit ko, nakikita nila.
Oh.
Mahalan natin.
<laughs>
<laughs> Tapos itong mga nasa fly pens na mga pulet, ano sila, medyo matumal silang kumain. Kaya, kailangan in-observe sila, no? Para alam natin na kung ano yung gano'ng karami yung kinakain nila, hindi nasasayang.
Okay.
Oh. Ito naman si Blue, medyo naglulugon, medyo parang nag-iinarte ngayon. Kaya, half ka muna.
Wala siyang gana.
Tapos si Lucky, half lang muna yon, nag-iinarte din. Pero si, ano, Miss You, isang buo.
Miss you.
Tingnan na natin. Tara.
Yan na, mga anak ah.
Ayan na. Nag-iinarte siyang kumain. Pero wala siya sakit, ha? Wala.
Naglulugon lang talaga siya. Lucky.
Pwedeng nananawa na sila sa successor. Ayun, kumakain na.
Or, masama lang talaga yung pakiramdam.
Ito si Miss You. Talagang malakas kumain to. Madali pa.
Meron siyang sariling mundo, <laughs> ang mga puno.
Ito yung dati namin takala. Pero ginagamit pa rin namin. Magkasing laki lang kasi.
Kasi yung dami lang 40.
Pareho lang. Ito mga breeders. Nagkalat ang mga langgam ngayon.
Huwag ka na dyan.
Nagmamadali yung mga alaga. Ito, nagmamadali talaga to sa buhay niya.
Ay. Kapag adwala.
<laughs> Nagba-box out up pa sila. Oh, yeah.
Ay, langgam pala. Bahay ng langgam. Uy, bumaba ka na.
Baba ka.
Baba na, baba na.
Oh, baba ka na. Natakot siyang bumaba. Hindi ko alam kasi okay naman tong partner niya. Hindi naman siya nangaharas. Natakot pa siya kasi siyempre siguro hindi pa talaga siya handa. Di katulad ni Catriona, mas ano pa siya, mas
Nangingitlog na kasi si Catriona.
oo, sanay na siya.
Magbibigay na ako ng juice. Oh, ikaw alam ko, oh. Gusto mo ng inom. Oh. Yun. Inom ka lang. Yun. Iinom na yan.
Kanyaman, nana.
Itong dalawang to, siestang siesta. Tingnan mo. Itong dalawa. Siestang siesta.
Malaki na si ano. Wednesday?
Naiiwan si Little Piece. Kasi Little, Little eh.
Oo. Little ya kasi.
<laughs>
Yung, si Baby Girl, tingnan mo. Libre na yung ano niya.
Na?
Libre na yung kanyang hilamos. <laughs> Umiinom ka di mukha.
Sino? Sino?
Baby girl.
Oh, si Baby Girl. Baby kasi yan.
Dalawa na yung baby. <laughs> Si Hawk tsaka siya.
Anong ipapangalan sa kanya? Total, baby baby siya, de baby girl. <laughs> Hanggang sa pagtanda niya, baby girl eh, no? Itong lemon ni Aling Mimay, talagang bilib ako dito. Yung tingnan niyo yung tikas, oh. No? Ganda tumikas eh. Nag-aantay siya ng inumin niya. Yan, uminom ka na.
Ay, doon yung inumin mo.
Yan. Tikas eh, no?
Yes, sir. Ganda.
Ito, matikas. Pero kasi, dahil may lahing Asil, talagang gano'n, no, yung mukha nila. Mas parang, kumbaga sa ano, mas refined yung itsura ng mga Western. Katulad nung lemon ni Aling Mimay. Pero pag may lahing Asil o Oriental, medyo rough ang ano, ang itsura. Pati yung shape ng katawan, medyo, kumbaga, hindi sila gano'n na physique nila. Stocky. Oh, dito, minom ka na. Yun. Inom na yan. Pag malanggam eh,
Makakapag-vitamins yung langgam.
pati vitamins eh, pinanghugas ko na ng paa kasi ang sakit. Oh, ikaw. Ubos, oh, yung half.
Ganda ng lugar niya, oh. Ganda ng ano niya. Hindi nagpuputik.
Ginawa ko yan kahapon. Binungkal ko kasi syempre, di ba, dapat bubuhaghagin mo.
Oo.
Oh, tapos bagong, ayan, uminom ka na. Ayan, inubos niya half. No, hindi na siya kasi kapag ang manok, gutom pa, alam mo, nagwawala pa yan eh. So, okay na sa kanya yung half. So, ito yung vitamins namin ngayon. Yan ay pangkalahatan yan, pangkalahatan.
Dito muna tayo sa ano.
Si Buttercup.
Dumalag. Ay! Sorry, sorry. <laughs> Oo. Kawawa naman ang aming buttercup. Ang buttercup ni Aling Mimay. Ay, nag ano na, gumaganda na oh. Natatanggal na yung kanyang mga marurungis na balahibo.
Ganda niya. Pag yan, nagpasikat pa siya, naglilinis pa siya ng ano.
Oh, so, well, mga kaibigan, paano? Magpapainom na ako. Bahala na kayo dyan. Ayan ang aming morning. Sarap pag tahimik at malinis yung mga alaga mo.
Malinis.
Di bali na Marungis.
Marungis ka.
<laughs> Tumatagaktak ako ng pawis. At least sila, malinis yung paligid. Ayan, nagwalis na kami dyan. May mga bagong laglag na dahon, siyempre. Umuulan na naman. Kaya lagi dapat ano, malinis kasi yun ang mga pagmumula ng sakit, yung mga ipot-ipot nila. May mga bagong ipot. Tatanggalin ko mamaya. So, well, mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panunood.
Paalam.
Paalam.